Yan mga kailaw, meron akong repair na beam 230 Nova Lights. Pagbukas ko po sa kaha niya, ito po ang nakita ko sa kanya, nalaglag. Putol na po yung belt niya. Ginagamit po ito dito sa prism. Dito po yan mga kailaw sa motor na yan. Oh. Saka ito, nakapalibot po yan dyan. Importante po yan para magkaroon ng rotating prism yung beam mo. Kapag iniikot ko siya, yung pinakadulo, makikita mo, sumasabay po siya. Oh. Yan po ang rotating prism na tinatawag. Kapag wala po yung ganitong belt, magkakaroon po siya ng prism pero hindi siya mag-rotate. Kasi ito po ang motor niya para i-rotate po yung ito. Kaya po yung ganito, bihirang-bihira lang din po makahanap ng belt. Pwede na po ito sa mga hindi mo siguro ginagamit na beam, pwede ka makakuha ng ganito.